Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-escape ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Isinama ni Mang Arnold ang kanyang tatlong mga bisita sa kanilang mismong sala at doy. Sino po ba kayo mga ginoo? At ano po bang sadya niyo sa akin? Dahil sa ang totoo po'y hindi ko po kayo nakikilala. Dahil sa bago lamang po sa akin ang inyong mga hitsura. Ang mahinahon at magalang na pagkakatanong ni Mang Arnold sa kanyang tatlong kaharap at mga nakaupong mga bisita, kung saan ay makikitang mayat maya ang sulyap sa kanilang tatlo nang nooy abalang-abala na nagluluto sa labas ng kanilang malawak na nasasakupang bakurang sina Mang Maximo, Mang Agosto at si Mang Wilfredo, ang tatlong mga kapatid ni Mang Arnold.
Sino ba ang hindi makakakilala sa isang mabuting tao at sabungerong katulad ni Terso de la Reba, alias Kano? Arnold, naparito ako dahil sa isang napakagandang alok o pagkakataong ibibigay sa iyo at sana'y huwag mo akong tatanggihan. Ako si Kenji Yamamoto at sila ay ang aking mga tauhang si Bardok at Miliano.
Ang sagot ni Mr. Yamamoto kay Mang Arnold. Ngunit, bakit po hindi mo pa ako diretsuhin, Mr. Yamamoto?
Ah, ha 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 ha. Nga pala, kaarawan mo pala ngayon. Pasensya na at nakalimutan ko. Miliano, ibigay mo sa akin yung sobre.
Mabilis namang sumunod sa kanya ang kanyang tauhang si Miliano. May dinukot itong sobre sa kanyang kaliwang malalim na bulsang suot na pantalon at mabilis niya itong ibinigay o iniabot kay Mang Arnold. Kasunod ay,
Malaking halaga ang perang yan, Arnold. At kung sakaling ikaw ay nalilitan pa, ay dadagdagan ko pa yan sa isang kondisyon. Ay gusto kong sumama ka sa amin upang ibangga sa malagintong panabong ni Terso de la Reba, alias Kano, ang alinman sa inyong mga panabong at gusto ko, walang ibang magbibitaw noon kundi ikaw. Ikaw lang. Mapagbibigyan mo ba ako, Arnold?
Ang sabi ni Mr. Yamamoto kay Mang Arnold. Subalit,
Mawalang galang na po, Mr. Yamamoto.
Dahil kung yan lang po ang sadya niyo sa akin ay pasensya na po kayo. Dahil hindi po ako nakikipagtagisan o nakikipagkompetensya sa mga taong tanyag na sabongero na katulad ni Kano. Higit sa lahat ay nagkamali po kayo ng taong napuntahan dahil hindi po ako sabongerong bayaran. At alam ko pong hindi nyo nagustuhan ang mga sagot ko sa inyo. Pero yun po ang totoo. Nagsalubong ang mga makakapal na mga kilay ni Mr. Yamamoto nang marinig niya ang isinagot na yon sa kanya ni Mang Arnold, dahilan upang ito'y nag-astang parang sarili niya ang lugar o tahanan nila Mang Arnold. Nag-asal itong parang taong walang pinag-aralan dahil tumaas ang boses niya at nagbitaw ng mga katagang wala sa lugar.
Bakero! Arnold, baka hindi mo nakikilala kung sinong kaharap mo ngayon. Arnold, kaya kong bilhin ang buhay ng isang tao kung gugustuhin ko at saka ha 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 ha. Ikaw pa lang sa kauna-una ang pagkakataon ng taong tinanggihan ang nais kong mangyari.
Nagtatalsika na ang mga bumubulang laway sa mabahong bunganga nitong si Mr. Yamamoto habang kanyang binabanggit ang mga walang kwentang katagang yon sa harapan ng Noy. Kung titingnay, kalmadong si Mang Arnold. Marahil ay totoo po ang mga sinasabi mong yan, Mr. Ajinomoto, Mr. Yamamoto. Dahil sa siguro'y ang mga taong hindi nakakatanggi sa nais mong mangyari ay ang mga taong kayang-kaya mong sindakin. Wag na wag mo akong itutulad sa kanila, Mr. Yamamoto, dahil sa ako'y may isang salita at pag sinabi kong ayaw ko ay paninindigan ko yun. At saka wag mo akong itulad, Mr. Yamamoto, sa mga taong kayang-kaya mong paikutin ang kanilang mga ulo. Tandaan niyo po ito, Mr. Yamamoto. Hindi lahat ng hari ay sinasamba at sana'y naiintindihan niyo po at igalang niyo po ang aking naging desisyon. Unang desisyon ng inyo pong kapwa.
Bakero! Lapastangan ka, Arnold!
Ang sabi pa nang nooy makikita ng nakatayong si Mr. Yamamoto nang biglang,
Boss, boss, sa likuran natin, boss.
Ang nahihintakutan at nauutal na pagkakasabi ng tauhang si Bardok. At nang ibinaling nila ang kanilang paningin sa kanilang likuray, nakita nilang mga nakatayo na ang tatlong mga kapatid ni Mang Arnold. Bakas sa kanilang hitsura ang gigil at galit sa tatlong sina Mr. Yamamoto, At pare-parehong mahigpit ang pagkakahawak ng mga ito o ng tatlong mga kapatid ni Mang Arnold sa puluhan ng kanilang mga matatalas na itak na para bang anumang oras ay nakahanda na silang tapyasin ang liig ng tatlong mga bisita ni Mang Arnold.
Arnold! Arnold! May araw ka rin sa akin. Bardok, kunin mo ang sobreng may lamang pera at nasa misa. Dalian mo!
Pagkatapos noy, marahan at buong ingat silang naglakad palabas ng tahanan at bakuran nila Mang Arnold. Kuya Arnold, ayos ka lang ba? Ang nag-aalalang tanong ni Mang Wilfredo kay Mang Arnold.
Oo, Wilfredo. Minsan kinakailangan din natin maging matapang kung makipag-usap. Depende sa mga taong ating kaharap, lalo na sa mga taong minamaliit na ang ating pamilya.
Ang seryoso at mahinang sabi ni Mang Arnold sa kanyang tatlong mga kapatid.
Sinasabi ko na nga bang iyon ang mangyayari kanina sa hitsura pa lang. Nang dayuhang taong yun ay parang hindi talaga siya gagawa ng mabuti.
Ang sabi naman ni Mang Maximo, kasunod noy, nagpatuloy na nga silang masasayang ginawa ang kanilang mga naudlot na mga gawain.
Ang animal na yon, oh, bakero! May araw din siya sa akin. Silang lahat!
Ang gigil na gigil at tiimbagang sabi ni Mr. Yamamoto.
Boss, ano na naman ba ang binabalak mo?
Ang tanong ng kanyang tauhang si Emiliano.
Sa oras na matalo ng ating sinibalang o panuksukang panabong, ang malagintong panabong ni Kano, natuturukan ng pampalakas na likido ni Anastasio, ay humanda ang hambog at duwag na Arnold na yon. Dahil ipapahiya ko ang panabong niya na kanyang ibibitaw sa gitnang bahagi ng sabungan.
Ang may paniniguradong sambit ni Mr. Yamamoto na para bang masyado niyang minamaliit ang aming malagintong panabong.
Pero boss, ayon sa mga impormasyong aming nakalap, ay hindi basta-basta ang malagintong panabong na yon. Marami na kasi itong pinabagsak na mga sinyaladong mga panabong, ipinahiyang mga kilabot na mga magtatare, tagabitaw, at mga sabongerong tanyag, at may mga tangang mutya.
Ang dugsong kaagad na pagkakasabi ng tauhang si Emiliano, ngunit ngumisi itong siraulong Hapon at nagsalitang,
Oo! Emiliano, totoo.
At tamang lahat iyang mga sinasabi mo. Pero baka nakakalimutan mong hindi mutya ang ating isisiksik sa paa ng pagkakargahan ng tari ni Anastasio. Sa ating panabong na isang panuksukan o sinibalang, kundi isang kakaibang pinaghalong likidong nagmula raw sa mga iba't ibang selula o cells ng mga mababangis na mga hayop. Iyon ang kanyang ituturok o ipapasok sa katawan ng ating supernatural na mandirigmang panuksukan. Ha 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 ha! Iwan ko lang kung magagawang pabagsakin ng malagintong yon ang ating panabong. Ha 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 ha!
Ang hambog pang pagkakasabi ni Mr. Yamamoto kung saan ay makikita na ang mga itong pabalik na sa aming probinsya o sa bayan. Samantalang,
hawakan mong maigi at maingat ang mga sugat o tuklaw ng ahas ni Tatang Andoy, Doming, at papatakan ko ito ng tubig na nasa galong ito,
ang sabi ni Itay habang hawak niya ang galong may lamang tubig na galing sa mahiwagang bukal. Samantalang si Tatang Andoy ay makikitang nakahigat, wala nang malay tao. Nang walang ano-ano'y, bigla na lamang nagbago ang klima sa loob ng aming sala. Bigla na lamang lumamig ang loob ng aming sala at kasabay nooy, nakarinig naman si Itay ng isang boses at nagsasabi sa kanyang,
"Usalin mo, kaibigan, ang mga kakaibang katagang ito. Ito ang mga kataga o mga salita sa aming mundo upang magkabisa sa taong yan ang tubig na galing sa aming mismong lugar."
Ang sabi kay Itay ng misteryosong boses na yon, nagtataka man at nanginginig si Itay, subalit tinandaan niya at sinunod ang mga sinabi o ibinulong sa kanya ng naturang misteryosong boses na yon. Pumikit si Itay at umusal ng mga katagang hindi namin maintindihan at pagdilat niya'y ipinatak niya sa mga sugat ni Lolo Andoy ang tubig galing sa mahiwagang bukal
At nagimbal kaming lahat sa aming nasaksihan sapagkat kitang-kita naming lahat sa kung papaanong paunti-unting lumalabas sa mga sugat o tuklaw ng ahas ang mga pinaghalong parang itim at berdeng kulay na parang yon ay ang kamandag ng ahas. Mabilis naman yung pinunasan ni Itay gamit ang malinis na telang ibinigay ni Inay at nagwika si Itay sa aking, "Anak Fidel,
Dalhin niyo sa labas ang tilang ito. Nandito nang lahat ang kamandag ng ahas. Huwag niyong itapon sa kung saan-saan mga anak. Baka matangay ng mga alpas na aso. Ibaon niyo sa lupa mga anak. Makikisuyo na ako sa inyo mga anak. Mabilis ko namang sinunod si Itay. At pagkatapos no'y, nagtanong kay Itay si Aling Flora kung kumusta na ang naging kalagayan ni Lolo Andoy. Magaling na siya, Flora, Doming. Makinig kayong dalawa sa aking mga sasabihin sa inyo. Mamaya, pag nagising na o nagkamalay na si Tatang Andoy, huwag niyo muna siyang bibigyan ng maiinom na tubig dahil paniguradong tubig ang unang-unang hahanapin niya. Matinding uhaw ang nararamdaman niya sa oras na siya'y magising. Palipasin niyo muna ang mga isang oras bago niyo siya bigyan ng tubig. Totoong lahat at nangyari ang mga sinabi niyo ni Itay dahil nang magising si Lolo Andoy ay tubig ang kauna-unahang kanyang hiniling sa mag-asawa. Magaling na si Lolo Andoy at ang mga sugat o tuklaw ng ahas ay nakapagtatakang nawawala na ang pamamaga ng kanyang sugat. Nagpasalamat sila ng paulit-ulit kay Itay at maging kay Inay at hindi nila inaasahang meron palang nalalaman si Itay Kano sa larangan ng pag-alis ng kamandag, maging si Inay Estelay banaag ng matinding pagtataka sa ginawang yun ni Itay. Nagbalak na sanang tumayo ang mga ito mula sa kanilang kinauupuan matapos na makainom ng tubig ni Lolo Andoy upang sana'y magpaalam na kay Itay na sila'y babalik na sa kanilang kubo na nasa bundok. Subalit pinigilan sila ni Inay at Itay at sinabi sa kanila ni Itay, "Bukas na po kayo, Tatang Andoy, Flora at Doming, umuwi sa inyong kubo. Maggagabi na. Dito na kayo matulog at maghapunan. At saka isa pa, katatapos lang na tanggalin ng kamandag sa binti ni Tatang Andoy. Baka siya'y mabasa ng tubig sa ilog." Nahihiya namang pumayag ang tatlo sa mga sinabing yun ni Itay sa kanila. "Ihanda na ninyo ang inyong mga sarili mga pare, Ninong Hiner, at sa inyong dalawa, mga kinakapatid ko. Tayo na po sa aming sabungan. Marahil po ay kanina pang naroroon sina Don Fausto at Marco. Mga anak, tulungan niyo si inay niyo sa lahat ng mga gawaing bahay." Ang sabi ni Itay. Kasunod ay tumalikod na silang lahat at naglakad papunta sa aming sabungan upang harapin sina Don Fausto, dala ni Itay at himas-himas ang gwapitong si Malaginto sapagkat ng araw na yon ay araw na ng linggo. At kaming tatlong magkakapatid ay naiwan sa aming tahanan kasama si Inay Estela.
Mukhang seryoso at tahimik ang taong si Don Fausto. Eh, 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 eh. Di ba, paring Berhel? Ang nooy wika ni Lolo Pedro nang sila'y nasa aming mismong sabungan na.
Ah, ha, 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 ha. Oo nga, paring Pedro. At tingnan mo, grabe ang takot niya sa tuwing nakikita niya si Hiner. Ha, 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 ha.
Ang sagot naman kay Lolo Pedro nitong si Lolo Berhil dahil doon pasimple silang lahat na nagtawanan habang sa iisang direksyon nakatuon ang kanilang mga paningin sa direksyon o lugar ng nooy nakatayong matandang mayaman na si Don Fausto at hawak na nito't hinihimas ang kanyang alimbuyuging panabong. Napakaitim nito o ng kanyang alimbuyuging panabong na yon, hindi lamang yon, agresibo ito kung titingnan at para bang nakahanda na itong gawing bihag si Malaginto. Samantalang sa kanyang mismong tabi o ni Don Faustoy ay makikita naman si Marco, ang kanyang kinuhang magtatari. Mang Kano at saka sa inyo po, Mang Iko, maaari bang ako na muna ang magkarga ng tari sa ating Malaginto? Gamit itong aking gintong tari. Ang singit at seryosong pagkakasabi ng isa sa dalawang mga apo ni Lolo Pedro at nagngangalang si Zacarias. Pinagbigyan naman siya nitong kaibigan at personal na magtatari ni Tay Kano na si Mang Iko. Ang kahilingang yon nitong si Zacarias kung kaya't ay,
kung magkaganoon ay, iho, Zacarias, tayo na sa loob ng sabungan,
ang sabi ni Itay. Kung kaya't makikita na nga silang dalawang magkasama ng naglalakad at pumasok sa loob ng sabungan. Dala ni Itay si Malagintong gwapito at kalmado. Nagkagulo at nagsigawan ang lahat ng mga taong nasa paligid ng sabungan, mga mamumusta, mga magtatari at mga meron o yung mga taong walang pampusta, subalit naroon sa aming sabungan upang matunghayan ang magaganap na laban ng hari ng sabungan o ng salpukan na si Malaginto.
Samantalang wala namang sinayang pang oras at pagkakataon itong sentensyador ng sabungan dahil ipinag-uutos niya kaagad kina Itay Kano at sa nooy tahimik at seryosong si Don Fausto. Nakargahan na kaagad nila ng mga tari ang kanikanyang mga hawak na panabong. Mabilis naman silang sumunod sa mga ipinag-uutos na yon ng sentensyador ng sabungan. Kinargahan na nga ng matalas at matulis na tari ni Marco ang paanan ng kanilang alimbuyuging panabong.
Samantalang si Zacarias namay, ikinarga na nga niya sa aming Malaginto ang kanyang sariling pag-aaring gintong tari, bagay na mas lalo pang nagbigay ng magandang postura sa aming Malaginto ang kanyang gintong taring yun. Kasunod ay pinagharap na nga sina Itay Kano at si Don Fausto sa gitnang bahagi ng sabungan. Naunang tumuka sa ulo ni Malaginto ang nooy agresibong alimbuyugin. Subalit nagliparan at nangalat kaagad sa sahig ng sabungan ang mga maliliit na mga balahibo ng alimbuyuging panabong matapos na ito'y tinuka ni Malaginto sa kanyang ulo. Hanggang sa ang mga ito'y pinagharap na nga at magkasabay nilang binitawan sa gitnang bahagi ng sabungan, tumayong brusko at hindi gumagalaw si Malaginto habang mariin niya at walang kurap niyang tinititigan ang nooy nakapostura ng parang papasugod na alimbuyuging panabong. Tumalon at lumipad ang nasabing alimbuyuging panabong at makikita na itong papalapit na kay Malaginto. Subalit mabilis ang bawat mga pagkilos ni Malaginto kaysa sa nasabing alimbuyuging panabong dahil sa makikitang sumiwarik bigla ang alimbuyugin sa ere matapos siyang piniktusan ng isang pagpalo ni Malaginto sa kanyang katawan. Bumagsak sa lupang nasa gilid ng sabungan si Malaginto, di kalayuan sa nooy nakalublob na sa sahig ng sabungang alimbuyuging panabong. Dinakma ito ng sentensyador at pinagharap o kinareho niya ang dalawang mga panabong. Pareho ang mga itong gumanti ng pagtuka sa bawat isa, kung kaya't nagsigawan muli ang mga taong nasa paligid ng sabungan dahil sa ikalawang pagkakataon muling binitawan ng sentensyador sa sahig ng sabungan ang dalawang panabong nang hihinamay. Kung titingnan, subalit pilit pa ring bumabangon ang alimbuyuging panabong. Bagay na dapat na sana'y hindi niya ginawa dahil bigla na lamang tumalon si Malagintot, lumipad, papalapit sa kanya. Pinaliguan niya ng maraming sunod-sunod na mga saksak at hugot baon ng kanyang kargadang gintong tari ang katawan ng nooy nag-aagaw buhay ng alimbuyuging panabong. Napaluhod na sa lupa itong matandang si Don Fausto. Sapo-sapo niya ang kanyang nuot at banaag sa kanyang hitsura ang kabiguan o pagkatalo ng kanyang panabong, ganoon din ang kanyang magtatari at dalawang mga tauhan na nasa labas ng sabungan dahil sa tadtad ng mga tusok ng gintong tari galing kay Malaginto. Ang katawan ng Noy makikita ng wala ng buhay na alimbuyuging panabong nila Don Fausto. Idiniklara kaagad ng sentensyador ng sabungang panalo, panalo na naman ang aming malagintong panabong, dahilan upang napuno ng nakabibinging sigawan ang paligid ng sabungan dahil sa mga mamumustang pumusta sa aming malaginto.
Anong magandang balita ang hatid mo ngayong araw na ito, Anastasio? Kumusta ang ginawa mong eksperimento?
Ang tanong ng Noy, nakaupong si Mr. Ajinomoto, Este Yamamoto, sa nooy kaharap niyang upahang siyentipikong nagngangalang si Anastasio. Sumagot naman ito sa kanya at sinabi nitong,
ang lahat ng mga selula ng mga mababangis na mga hayop gubat, boss, ay matagumpay kong nailagay sa pangturok na ito. Ang likidong ito ang ating ituturok sa ating panuksokang panabong. At nasisiguro kong katapusan na ng malagintong panabong na yon, boss. Ha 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 ha.
Ang may paniniguradong sagot nitong si Anastasio sa kanyang among si Mr. Yamamoto. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa TV Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring GP, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy TV Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po, mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
Kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Somodio, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
Kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Ruvion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Emfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.